Ito ang mutya ng coral. Ito ay may kakayahan pangontra sa kulam o barang. Ito yung mga tuldok-tuldok na ito. Ito ay nagsisilbing mata sa bawat tapon sa atin ng palipad hangin, mahikang kadiliman. Ito ay nagbibigay ng selyo sa katawan upang tunawin ang lahat-lahat ng mga mahikang kadiliman na bawat tapon sa atin. Ginagamit rin po ito na pampaswerte sa hanap buhay, sa negosyo, sa trabaho. Ito ang kakayahan ng mutya ng coral.